Morning, good morning mga kabestland. So dito po tayo ngayon sa Calauag, Quezon. So new property na naman tayo mga kabestland. Yan. So ito pong property na to ay one hectare lang po ito mga kabestland. Ano, bagay lang po ito dun sa mga buyer po natin na naghahanap po ng mga one hectare, ano, so small cut property. Yan. So ito pong property natin ay ito po yung barangay road niya, ano po. So ito po ay ano po siya eh. Uh, meron po siyang rough road, then merong cemented na part ano po ng uh, daanan. So ito po siya, ano po. Yan. So ganito po yung daan niya. So pasok naman po dito ang kahit na mababang sasakyan, pwede naman po. So itong pong property ay halos katabi po siya ng school. Nasa likod po siya ng school, elementary school po, ano. Ito po siya. Yan. So bali yun po yun, yung mga nyug na po yun, uh, yun na po yung property. So estimated po siguro nito ay mga nasa fifty meters po yung uh, lalakadin, ano po yung distance dito sa Barangay Road, ano po. So meron naman po itong right of way, so wala naman pong problema. So ito po palang property na to mga kabestland ay uh, nas almost nasa uh, fifteen minutes po ano drive mula po sa time, town proper ng Calauag. And so then from kung Manila naman po kayo galing, uh, yan, abutin po kayo ng mga six hours drive papunta po dito sa property. Yan. So puntahan po natin yung property. So nakita naman po ninyo mga kabestland, ano po, so siksik po siya sa tanim na nyog. Yan, makita po ninyo, halos mga takaran din po yung nyog dito. So matagal pa ninyong uh, mapapakinabangan, ano po. Yan. So ito po yung start ng property. Yan, itong mayroon po siyang bakod po dito. So ito yung kanto ng school, yung gate na, yung bakod ng school, saka po itong kanto na to. Yan po yung uh, pagitan, ano po. So ito pong loob po na to, itong bakod, dire-diretso po yan. Yan po yung uh, sa pagitan po ng property. Yan, ito po ay nasa loob na po tayo ng property. Yan, sobrang ganda po dito at uh, pantay po siya mga kabestland. So may mga bagong tanim na nyog and meron naman pong mga namumunga na po na nyog. Yan. So meron din pong mga hardwoods, ano po, sobrang dami. Yan. May mga pili, ano po. Ito, dami pong mahogany dito mga kabestland. Ito po mga, mga mahogany po yan. Ano po. So may mga matataas na mahogany na and meron naman pong mga maliliit, ano po. Yan. So may mga kakao din po dito mga kabestland. May mga puno ng saging. Yan.
So maganda dito mga kabestland, pantayan po siya. Ano po? Kung makikita po ninyo. So hindi naman siya uh, ganun din ka uh, kalat, ano po. So at least na may maintain pa rin po ng ng ano ng may-ari, ano po, kahit papaano. Yan. Yan oh, meron pong mga ganito pong bagong tanim, ano po, na ano na pili. Ano po. Ganda dito mga kabestland. Yan, so halos siksik talaga po dito sa mahogany din. So ang estimated po dito more or less ay nasa fifty na mahogany and fifty rin po na tanim na pili. Ano po, kasi may mga maliliit po talaga na tanim na pili. Yan, no. So ang maganda po dito, no, yung mga mahogany pag halimbawa lumaki, so pwede na po ninyong magamit uh, pampagawa ng bahay. Yan. So may mga ilan po dito na matataas na mahogany na na pwede nyo ng pakinabangan. Yan po, no, puro hardwoods po yan mga kabestland. Sobrang dami. So pagdating po sa nyog, estimated po dito more or less nasa uh, eighty plus po na nyog, ano. Yan. So medyo doon po kasi sa may area po kasi dito na medyo madalang yung nyog. Yan. So dito sa uh, bungad po ang medyo madami, ano po. Yan. So dito mga kabestland, uh, ito yung dating pinagbahayan ng uh, tenants po dito, o dating na nakatira dito, ano. Ito po siya. Yan, kung pwede rin po kayo dito mag uh, tanim din o magtanim na, maglagay po ng bahay po ninyo. Yan. Ano, maganda naman po kasi pantayan then uh, yun, napakalapit po sa school and sa mga kabahayan. Mga kabahayan na po dyan mga kabestland. So ito po ay pwede pong residential, pwedeng farm. Ano ba? Then napakalapit din dito sa uh, barangay hall, ano po. So mga five hundred meters lang po siguro yon. Yan. So ito po yung part na medyo masukal mga kabestland. Yan. So ito po pantayan din po siya. Pero pag yan po ay ano nyo, na nalinisan, ano po, napakaganda rin po dyan. Kasi ang tumutubo lang po na damo dito is yung uh, yung mga ganito, madali lang po siyang gamas, anuhin, uh, gamasin na na po. Yan. So grass cutter lang po, tapos spray lang po kayo ng uh, uh, herbicide. Yan. So tanggal na po yan, di na yung tutubo agad. Sobrang ganda dito mga kabestland, oh. Yan. So makita po ninyo, siksik na siksik po talaga, ano po, sa tanim yung property. Yan.
So linya ng kuryente, so yung dinaanan natin kanina sa may uh, kalsada, so nandun po yung linya ng kuryente. So magpapakabit na lang po kayo. Then pagdating po sa tubig naman, yan, pwedeng deep well. So lagi po kasing deep well ang ginagamit dito sa Calauag, Quezon. And sa inumin tubig, so napakarami naman po dyan na mga nabibilhan po ng mga water refilling, ano po. So pwede kayo magpa-deliver na lang din. So ito yung isang part din na maganda din po siya, no, na pwedeng lagyan din ng bahay. Ito, yung part na to, napakaganda po dito. So kung gusto po ninyo mag-alaga din ng hayop niyan, kambing, kalabaw, baka, ano po, pwede po dito. Yan, even yung mga manok po na malalaki, yan, pwede po yan, ano. So maganda po dito kasi naka ano po yan, Carabao grass yan, kaya malinis pong tingnan. Even po yun dito sa part na to, Carabao grass din po yan. So madamo nga lang po talaga. Then yun, uh, kasama pa po yun yung mga nyog na yon nasa dulo. Ano po, kasama pa po yun lahat. Yan. So napakaganda dito mga kabesland. So ito po yung uh, bakod po niya, itong Madre Cacao na yan. Hanggang dyan po yung property. Then uh, papunta po siya doon. Tapos paangat po siya, ano. So, yan po yung property mga kabesland. So one hectare lang po ito mga kabesland at binibenta lang po ito ng may-ari, uh, nine hundred thousand pesos. Ano po? Yan, so ninety per square meter. So bakit? Ah, kasi unang-una, ah, malapit po sa eskwelahan. Then pwede po siyang maging ano na, ah, hindi lang po siya farm lot na basta-basta kasi pwede na po siyang ano eh, ah, bahayan talaga siya. Ano po? Pwede nang gawing residential. Yan. So kaya napaganda. May mga puno rin nga po pala ng mga kalamansi mga kabesland. Ano po? Yan, sobrang ganda po nito. So kung gusto po ninyo makita ng uh, personal itong uh, property natin mga kabesland, so pwede po kayo magpa-schedule ng tripping. Yan. So comment lang po kayo sa ating uh, page, uh, YouTube channel. Pwede po kayo sa page po natin mag, uh, mag-send ng message, and sa ating Viber and ating WhatsApp. Ano po? Yan. So yung iba po na nagko-contact sa akin sa pamamagitan ng call on text sa number ko. So pasensya na po at medyo mahina po yung signal ano po doon sa area na tinitirhan ko ngayon. Yan, reason why uh, hindi po ako masyadong nakaka-response po sa inyo. Ano po? So pwede po kayong mag-direct message na lang din sa akin sa aking uh, Facebook account. So ilalagay ko po yan dito. Ano po? So para mas madali po kayong makakontak sa akin. Ayan. Then sabihin nyo lang po kung anong vlog number yung ini-inquire po ninyo. Then para mapag-usapan po natin.
So napakaganda nito mga kabestland, ano po. So talagang walang kahirap-hirap ang pagpunta po dito kasi maganda naman po yung daanan, ano, napakalapit sa kalsada. Yan, so konting linis lang po nito mga kabestland. Ah, napakaganda na po nito. Maraming pong pakinabangan, lalo na po dito sa area na to. Pag nalinisan po yan. Yan, mga ano po yan ha, mga Carabao grass po yan, ano. So ito po ay nasa Calauag po tayo. Yan. Yan, oh, meron din po palang puno ng anahaw, ano, yan. So pangdagdag sa bubong ng kubo. So meron pa rin pong mga anahaw, ano po, sa part doon. Sa unahan po doon may mga anahaw pa rin po doon. Yan, so yan, kung meron po kayong mga gusto pang malaman about sa property mga kabestland, uh, message lang po kayo. Ano po? Kung meron po ako nalimutan na sabihin. So yun lang po mga kabestland. Uh, God bless po sa lahat and advance Merry Christmas and Happy New Year. So bye bye po everyone.